Na, oh. Ayan. Dito ako ngayon sa aming bahay. Umaambon, guys. Yan. Ayan, hindi na gaano kalakas yung ulan. Ayan, oh. Ayan. Oh, yan yung kamyas namin, yan. <clears throat> Malago na yung kwan niya, yung dahon. Umuulan kasi. Ayan.
Araw po ng Linggo sa ganap na alauna ng hapon. Maraming maraming salamat po.
Ayan. Ito yung mga kapitbahay namin, guys. Yan. Itong alaga kong ibon. Ayan, oh. Ayan, oh, yung ibon. Si Kuriko. Ano to, 6 years na yata to yan dito sa amin, guys. 6 years na yan si Kuriko. Ayan, oh. Si Kuriko, Kuriko. Kuriko. Kuriko, Kuriko. Kuriko. Maingay ito pag sa umaga. Sumisigaw to siya. Kuriko, Kuriko. Kuriko. Hindi pa nalilinisan, daming tae, oh. Ayan, oh. Kuriko, Kuriko. Kuriko, si Kuriko. Ayan, umuulan siya. Oh. Maambon. Yan. Yan, yung lugar namin. Medyo umuulan. Yan. Ayan, guys. Ano nyo makikita yung lugar namin. Ganito yung lugar namin. Yan, kapitbahay namin. Ito yung bahay namin. Ito.